A few moments later.
Good morning mga ka-joggers. Ako nga pala si Mark Joseph at nandito tayo ngayon sa may kahabaan ng ninth Street, Caloocan. At ito nga pala si Ate Lorraine. Aking tatanungin about health and jogging and fitness. Okay po, ah, uh, ako po pala si Mark Joseph. Ang una kong tanong sa inyo ay, ano nga ba ang kahalagahan ng fitness and jogging para sa iyo?
Para sa akin po, yung kahalagahan po ng fitness, specifically yung jogging, is nakakapag-improve po siya sa aking overall health. Aside from cardiovascular health po, is nakakatulong po siya sa aking mental health rin po. Um, nakakaiwas siya sa ano po, depression kasi po nakakatulong siya makapag-clear ng mind ko habang nagja-jogging and um, nakakatulong siya sa aking focus po.
At sa pangalawang tanong ko sa iyo ay, sa pag-ikot mo dito sa ninth Street ng Caloocan, nakakailang ikot ka sa araw-araw?
Um, siguro po mga five po, mga five kilometers din po yun. And napansin ko rin po sa lugar na to is malinis po siya and full of plants, and yung mga um, runners community rin po is tuwing weekends, marami po sila dito.
At ang ang last time ko sa ang panghuling question ko sa iyo, sa lifestyle mo, ano ang mga ano, pang-araw-araw mong ginagawa?
Um, tuwing ano po, tuwing weekdays po, sa Monday to Friday, nag-aaral po ako. And kapag um, tuwing Saturday and Sunday, and kapag wala po akong pasok, nag-run po ako and nag-exercise po mga home workouts. And then, after po nun, aral po, uwi na po ulit ulit po.
O, so po, marami po salamat sa pagpapaulak sa aking mga tanong.
Ay, thank you. Thank you po.
And ano po, God bless and thank you.
Ah, thank God bless rin po.
Hello guys, good morning. I'm your I'm your M J Vlogs at ang ngayong araw na to ay nandito tayo ngayon sa may G D Center at sa ibaba. At tayo ngayon ay mag-interview ngayon ng mga tao about health and jogging fitness. So, health and jogging fitness. So kaya tara, ay samahan nyo ngayon. Let's go.
One eternity later.
Guys, good morning. Ito nga po pala si Kuya Nilo at aking tatanungin ng kanyang mga ng fitness and jogging. So, ano po masabi niyo Kuya Nilo sa mga ano, fitness and jogging po ngayon?
Ah, okey naman. Kasi kahit paano nakakapag-exercise. Sayang nga lang, eh, sarado dito, eh.
Hmm. Oh, pagsarado po kasi ito eh.
Para kahit paano, oo, nakakagamit ng equipment, 'di ba?
Hmm. So,
Iba kasi yung jogging tapos, eh, kasi 'pag jogging paa lang, eh.
opo. Opo.
Eh, pagka may equipment pati kamay, 'di ba?
Hmm. So, sa ano, ilang beses po kayo dito mag-jogging sa loob ng, ng ilang araw po?
Ano lang, dalawang beses lang sa isang linggo kasi ano, Sabado at Linggo lang may pasok kasi yung mga apo ko, hatid sundo ko sila, eh, 'pag umaga.
Ate sundo lang po.
Oo, sa eskuwela.
Hmm.
Kaya nakakapag-jogging lang ako 'pag Sabado at Linggo. Yun 'pag wala silang pasok, 'yan. Tumatakbo rin ako basta 'wag umuulan.
So, para po sa inyo, ano po ang, ang kahalagahan ng fitness and jogging po sa ating katawan?
Mahalaga dahil siyempre 'pag nagjo-jogging, eh, pinapawisan tayo, yung kinakain natin araw-araw, eh, mabilis matunaw.
Mahalaga.
Kasi nakakapagpaganda ng metabolism yun, eh, yung pagjo-jogging, pag-e-exercise.
Hmm. Opo.
Hmm.
Opo. Okay. Pala marami po salamat sa pag-unlak sa aking mga ano, katanungan.
Okey, okey. Thank you rin, thank you. Oh.
Okay po. Okay, marami po salamat ulit.
Anong pangalan mo? Anong pangalan mo?
Po.
Anong pangalan mo?
Lord Joseph po.
Ah, Mark Joseph. Ah, Joseph.
Okay po.
Okey, sige.
Okay guys, uh, panibagong araw na naman ang, ang aking natapos at patapos ko nang ma-interviewin o si Kuya Nilo. Okay guys, so hanggang doon na lang ang aking video. Maraming salamat sa panonood.
Seventy-five years later.
Okay guys, good morning guys. Nandito tayo sa may sa may taas ng City Center at dito ako sa tatay, aking interviewin. Ano ang pangalan niyo, tay?
Sin Piray, Sin Piray,
O Simpiray. Ilang taon na ho kayo?
sixty-six.
Six. Tama pa kayo, no? So,
Salamat.
anong masabi niyo tay sa mga fitness and health na
Eh, ito, eh, ano eh, payo lang sa akin ito ng doktor.
oh,
Kailangan everyday, thirty minutes. Eh, hindi ko naman nagagawa yung everyday thirty minutes. Ah, three times a week, gano'n na.
three times a week po. So, sa ano, ilang days po kayo nagja-jogging dito sa ano, City Center sa itaas?
Pwede lang.
Talaga hindi ako nagawa ko ito.
Ah, ah, dito sa kalsada lang ho.
Pero dito sa kalsada, mga tatlong beses ang linggo, kaya dalawa.
Mm. So, ah, sa mga ano po, pang-ever din na mga jogging po, nakakailang beses kayong takbo dito sa loob ng city center?
Ay, dito, nung ano, anim na ikot ito sa loob.
Opo. Anim na ikot ho? Okay po ulit.
Dito sa kalsada, ngayon, eh, isang ikot na lang ako doon. May meeting, ah, samahan ako eh.
Ano po? Ano pang ilang na ho yan natakbo nyo ngayon? Ay, ito, isang ikot lang ulit.
Kanina pa ako ng isa. Bago mag-seven dito na ako.
Ah, bago ako sa... Almost seven, ano na ho eh, ano? Pas pa seven na ho ngayon eh. Anong oras na ho ba?
Bago mag-seven, no?
Hmm, bago mag seven. So yun tay. So maraming salamat po sa pagpaunlak nyo sa aking mga tanong.
Wala ko lang.
Po. Okay guys, For Joseph po.
Ano pangalan mo, ano? Joseph, ang ano, ano, dito sa ano na.
Ano po, ah, ay teka lang po. Okay guys, hanggang dito na lang. Hanggang dito na lang ang aking video guys. Maraming salamat sa panonood at thank you.
A few moments later.
So guys, good morning. So dito tayo ngayon sa may People's Park at, at sa itaas tayo ngayon. Interviewin natin si Kuya John. Ayun o. Ayun o. <clears throat> Kala mo ka. So, o Kuya Johnny, ilang taon na ho kayo?
Oo, oh, seventy-seven.
Ah, seventy-seven ho. Ako nga pala si Mark Joseph po. So, ilang, ano masabi niyo po sa mga fitness and jogging po pang araw-araw?
Eh, pinakamaganda sa yun.
Opo.
Saka, eh,
So, ano lang, ilang beses pa kayo nagja-jogging? Kada araw po?
araw-araw.
Araw-araw ho?
Wala lang ulan. Saka, pag may hangover ako,
So, tapos, ah, ano po masabi niyo sa mga nagja-jogging dito at saka,
dapat magpatuloy nila. Maganda ang, ano to, air, ang ehersisyo maganda sa katawan.
opo. Ah, tapos po, ah, sa mga,
Ano po masabi niyo po sa mga ano, fitness po, health po sa ating katawan?
Ano, ano, ano?
Ha?
Ano, ano?
Paano po masabi niyo sa fitness po? Sa ating katawan po pang araw-araw.
Oo, maganda. Ano pa, nawawala yung mga stress mo, mga
Opo. Tsaka,
stress sa medyo sakit-sakit na to.
stress po.
Eto, yung paa ko, na-injury ako last October ten.
Hmm. Injury po. Oo.
Pina-x-ray, pina-M R I ko pa to.
M R I po. Oo. Tagal na po ba yan?
Ha?
Tagal na po ba yan?
Ano po?
Yan po, yan po sa paano, matagal na po ba yan?
Last October na.
Last October pa po.
October ten.
October ten.
Bago ako mag-birthday.
Ah, <laughs> ah po yun. Galing na ho ngayon or ano ba sakit-sakit?
Wala pa. Kaya therapy pa ako.
Ah, mahal po kasi yung therapy.
Eh, wala tayong magagawa eh.
Opo.
Mga hindi ka pa. Wala na kasi lalagyan ko nga ng ano to. Tubig.
Fluid.
Kasi manipis na yun.
Okay.
Kaya pagod.
May okay po.
Sa age control talagang numinipis na.
Sabagay, maano na talaga guys pag ano, pag tumatanda.
Hmm.
<laughs> Oo.
Yung mga ibang barkada ko, sinedad ko, wala na.
Mm.
Hindi na makalakad.
Oo. Okay, uh, ano, pag marami pa salamat sa pag-unlak niyo sa aking sa katanungan po.
Okay, sige. Okay.
Ingat po kayo and God bless po.
Okay, nice meeting.
Thank you. So okay guys, hanggang doon na lang ang aking video at maraming salamat sa panonood. At sana naman eh mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Paki-like na rin at paki-subscribe ang button, okay? So hanggang doon na lang ang aking video. Maraming salamat and God bless.
One eternity later.
Good morning mga ka-joggers, sa aming M J Vlogs, Mark Joseph. Nandito tayo ngayon sa may Ayala Malls, site of A. Bonifacio. And for today's video ay maghaharap tayo ngayon ng mga tao nagja-jogging at aking tatanungin about health and fitness and jogging and purposes. So, kaya, ako'y samahan nyo ngayon. Let's go!
One minute, thirty-seven seconds later.
So, good morning mga ka-joggers. Andito mo pala si Kuya Froilan at aking aking isang interviewin patungkol sa jogging, patungkol sa jogging and fitness po. So, oh, ako po pala si Mark Joseph. Ilang taon na po kayo?
fifty-three.
fifty-three po. Mm. So, ano pong masasabi nyo sa health and fitness po sa pang-araw-araw niyo pong ginagawa?
Maganda, may exercise yung katawan kasi ako stroke na. Kaya laging exercise para ano, gumaan yung katawan.
Mm.
Kasi mahirap eh. Mahina.
Mm.
Kaya araw-araw kami naglalakad dito.
So, ilang beses po kayo dito naglalakad? For seven days po?
Every day. Pag magandang panahon, araw-araw. Pag umuulan, wala.
So, araw-araw po kayo dito sa may ano?
Dito sa, dito lang dito, sa Ayala, dito.
Ah, so, ano po mga kinakain niyo sa umaga, sir? Boss pala.
Wala. Pag umaga. Minsan, may tinapay lang. Pag, pagdating sa bahay, oh, tinapay na lang. Tinapay tanghali, kanin, hapon, wala na rin. Wala. Basta tinapay lang. May, may konti, kanin.
At sa palagay po ninyo, ano po yung mga health purposes sa ating katawan at sa ano po, sa ating system po ng katawan? Ano po ang masasabi niyo doon?
Sa akin lang, ano, sa ngayon, mga bawal na yung mga matataba na pagkain.
Oo po.
Puro gulay, isda na lang ang nakakain ko eh.
Mm.
Pwede daw karne, isang piraso lang, isang hiwa. Yun. Karamihan gulay. Bawal pa yung maalat. Walang lasa eh.
Alat po kasi yun.
Mm.
So, marami yung salamat
Mm.
sa pagpangula sa aking mga tanong, boss.
Oh.
The next day.
Mga ka-joggers, I'm your M J Vlogs. Andito tayo ngayon sa may kahabaan ng Ayala Mall, side of A. Bonifacio. Ano po, ay, ito po pala si Kuya Bong, aking i-interviewin siya about health and fitness and jogging. So, Kuya Bong, ako mo pala si Mark Joseph. So, ang una ko pong katanungan sa inyo ay, ano po ang ano kahulugan po ng fitness and jogging?
Eh, para sa katawan natin ay kailangan lagi tayo nag-exercise para malayo sa mga sakit-sakit.
Pangalawang tanong ho, ano po ang naisip nyo na maging healthy po sa ating katawan sa pang-araw-araw pong mga buhay po natin?
Isip na.
Ano po, yung mga ano po, fitness po. Sa ating katawan, ano dapat kainin, ano dapat,
Siyempre. Ah, yun. Siyempre kumain ka ng mga masustansyang pagkain, oo.
ano dapat iwasan, ano po?
Iwas sa mga matataba.
Hmm.
Kumain ka ng mga gulay, ah, prutas.
Ano po? Hmm.
Sabayan mo ng exercise, jogging, gano'n. Yun lang.
Pangat-,
Para maiwasan yung stroke, gano'n.
Pangatlong tanong ho, last question ho. Ano po ang lifestyle nyo sa pang-araw-araw nyong ginagawa?
Eh, siyempre nagnenegosyo, gano'n. Yun ang lifestyle namin, saba-sabayan ng ano exer ah, gano'n na lang.
<laughs> Oh, so, well, Kuya Bong, marami pong salamat sa pagpapaunlak nyo sa aking mga tanong.
Yu Mm. Sige, sige.
Uh, at ingat po kayo and God bless. Mga joggers, sana naman panibagong araw ang natapos natin ngayon. At sa mga na-interview natin mga tao ngayon, at huwag kalimutang mag-like at, at subscribe sa aking channel. At pakintay na lang ang mga susunod kong videos. Okay mga ka-joggers, so, paalam.